Good evening guys, mga kamangs. Kain po tayo guys ng hapunan. Ito ang ating recipe ngayon. Yan, munggo na may talbos ng malunggay, may talong. Ayan oh. Ayan, may talong. Tapos may chicharong baboy. Ayan. Ito lang guys yung kinakain ko sa gabi pagka ano, hindi na ako nagkakanin, hindi na ako nagsasaing. Kaya ito, ganito lang yung kinakain ko pagka gabi. Ayan. Bagong luto pa yan guys. Napakasarap, di ba? Yan lang yung kaya kong kain, kainin at saka lutuin na meron lang dito sa aking ano, budget. Ayan guys. Diba? Sarap. Sige na bye. At ako po ay kakain na bye. Salamat po guys. Mga kamangs. God bless.